Ayun po pala mga kaibigan, si Kuya Lharz Jumao-as ang nag papunta na po kami sa bahay ni Tio Igoy kung saan ay bibigyan po niya ng kunti na bigas at saka groceries at may tuyo na rin na bin- binili namin para sa kay Tio Igoy.
Uh, pupunta natin yung mag-asawa no kasi uh, bibigyan natin sila ng uh, ng tulong ano. Ito yung ating dala-dala na ibibigay sa kanila. Uh, isang tao na naantig ang puso guys doon sa mag-asawa nung uh, sinabi ko sa kanya, kinukwento ko yung sitwasyon ng mag-asawa ano, kaya ito na nga at uh, ito uh, ipinabibigay niya to sa doon sa mag-asawa guys. So tara, puntahan natin at puntahan na natin yung kanilang bahay. Ayun yung kanilang bahay guys, so natatanaw natin. So samahan niyo ako guys.
Dami talagang ano dito mga kaibigan, mga amorsiko na damo na tinatawag na amorsiko na dumidikit sa mga mga shorts.
Ayun guys, oh, dumidikit guys oh, sa medyas. Kita niyo. Pero may agyanan rin no?
Mm. Tulong lang po na ibibigay na groceries, may nag-sponsor po sa at gusto na at nagpadala ng pera at ipinabigay rito kay Kuya Lharz Jumao-as sa magitan ni Kuya Lharz Jumao-as, ipapabigay kay Tio Igoy.
Magandang hapon po. So guys, andito na tayo sa bahay ng mag-asawa guys. So tamang-tama, naabutan natin siya na nagsisibak ng kahoy. Basta, saan si Ate Mary?
Ah, sako.
Ha?
Nasa ko.
Pang ano nyo yan?
Reza.
Ate Mary, nasaan po kayo? Kumusta po kayo, Ate Mary? Kumusta na po?
Kala.
Ha?
Sasad.
Ayan po si Ate Mary guys. At si si ano si si Kuya Igoy. Ah, siya nga pala, kaya kami kaya kami bumalik dito sa inyong sa inyong bahay, sa inyong mag-asawa kasi ah kininto ko kasi yung sitwasyon niyo dito ano sa probinsya at yung napagsabihan ko is naantig nga yung kanyang puso sa ikinikwento ko. Kaya ito na nga, ah, nagpadala siya ng ah, pera para ah, pambili, ibili nito na ibibili ng ah, bigas. Ayan. Ibinili ng bigas, may grocery din dito. Ayan. Ito yung bigas.
Ayan, oh. Ito yung bigas, oh. Te, ito yung bigas, oh. Tanggapin niyo, te. Ate Mary.
Waya.
At yun nga, naantig siya, ano, at ipinamibigay niya to sa inyo. At uh, ayaw lang niyang banggitin yung kanyang pangalan. Ayan. Sana, ah, uh, at sana kahit kunti man lang na bagay yan, uh, na naitulong sa inyo, sana uh, mapa, mapasaya kayo sa kunting tulong niya sa inyo. Saka, <clears throat> ito, binilhan ko na rin kayo ng daing, ayan oh, para may pangulam kayo. Ate, Goy, ayan, daing.
Oh.
May brick. May brick din.
Ayun, no?
May brick. Tapos, ah, uh, binilhan ko na rin kayo ng ano, ng sabon pampaligo. Para mali, pag ano, ayan oh, dalawang piraso para may magamit kayo pag naligo, ano. Ayan, ate.
Ito yun.
Tapos, ito, uh, may kape na rin, binigyan, binilhan ko na rin kayo ng kape para sa umaga, mayroon kayong magamit.
Oh.
Kapag, ay, tuwang-tuwa si Ate Mary, oh. Ayan guys, masayang masaya talaga sila sa mga ganyan. Kahit kunting ano lang, kahit kunti lang yung tulong na naibigay, importante, importante talaga yun sa kanila, sa kanilang pangangailangan sa araw-araw. Masayang masaya, masayang masaya sila guys. Ayan, masayang masaya si Ate Mary, oh, tuwang-tuwa. Ito pa Ate Mary, oh.
Ada, ada, ada.
Dito Ate Mary.
Dugay pa ka mga ito. Manila.
Hmm. Dito na pa mo. Eh, at ito pa Ate Mary, oh, yung dito Ate Mary, oh.
Para kape. Nantay mo na rin.
Ate Mary. Ayan, at uh, ito pa yung kape, no. Kape, ayan, oh, para magamit nyo sa umaga pag kayo ay magkakape sa umaga. Tapos, um, binilhan ko rin kayo ng mga noodles, ayan, oh. Ayan, mga noodles para pag halimbawa gusto nyo may sabaw, ayan, may mailuluto kayo kahit papano, ayan. Ayan, masarap yan, chicken flavor at saka beef. Sampung pirasong ano to. Ayan, sampung pirasong ano to.
Dugay na murat.
Ibabalik natin dito sa ano, ha?
Dugay na murat.
Oh, ayan. Para pag gusto nyo may sabaw, lalagyan lang niyo ng mga gulay. Sarap na yan. Ayan, Ate Mary.
Sabi,
Ayan, tuwang-tuwa si Ate Mary, oh. So, ano ang masasabi ninyo sa nagbigay sa inyo? Anong masasabi niyo? Unsa inyong maingon nga naininghatag nga tabang sa inyo nga inyong nadawat karong adlaw? Unsa inyong maingon, Ate Mary, nga karong adlaw nakadawat mo ka ng tabang kahit papaano, kahit maliit man yan, at at least may nagbigay ng tabang sa inyo, na may nagbigay ng tulong sa inyo. Unsa imong maingon nga nga naay naghatag og tabang sa inyo, ha? Unsa imong maingon sa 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 naghatag sa inyo, ha?
Tulog.
Oo, oo.
Salamat lang ta.
Unsa may imong ma maingon ba? Unsa may istorya nimo nga naay naghatag, nga naay tawo nga naluoy sa inyo ha, nga gitagaan mong mga ina na grocery tapos bugas tapos katong naisud-an nga kanang kuan ah, buwad. Unsa may imong maingon?
Salamat.
Ha?
Salamat.
Salamat. Okay, salamat daw sa naibigay mong tulong sa kanila dahil tuwang-tuwa po si Ate Mary. Tingnan naman oh, ayan, masayang masaya po sila. Saka ito si Kuya Igoy at uh, unsa yung mag, unsa yung maingon Goy nga naay tawo nga naluoy sa inyo na anting doon sa pinagsasabi ko dahil ah, sinabi ko nga kuwento ko yung sitwasyon niyo dito sa probinsya. Unsa imong maingon sa sa naghatag sa inyo ang tabang nga nadawat niyo karong adlaw? Unsa may maingon sa iyaha?
Ano? Naluoy, naluoy ba?
Ah, ayan nalo, na naawa ro sa kanila guys. Tapos tapos unsa pa man? Unsa pa may imong maingon?
Salamat lang taon.
Oh, ayan nagpapas
Nakadawat na kita karon.
Okay. Ayan, tuwang-tuwa si Igoy guys. Ah, laking pasasalamat nilang mag-asawa ano doon sa ayaw lang magpapabanggit ng pangalan. Ah, laking pasasalamat po nila sa inyo na binigyan po niyo siya sila ng ano ng ng ano ng konting tulong ano na may, mayroon na silang ano maisaing, may pangulam na rin. Kaya tuwang-tuwa yung mag-asawa, kaya laki daw pasasalamat nila sa inyo. At ang Diyos na lang ang bahala magsukli dun sa kabutihan na ginawa mong tulong sa kanila. Yun lang. At sana guys, kung mayroon mang nakapanood ng video na to guys, ah, uh, sana mayroon pang maawa ano, o maantig ang mga puso na handang tulungan sila guys. Ayan, para para naman mapasaya natin sila. Kahit sa konting tulong lang, okay na, okay na po sa kanila, masaya na sila. Ayan, kung mayroong gustong tumulong, ayan, ah, willing po kaming ah, mag ano magtanggap sa mga sa ma, sa maitutulong dito nyo, dito sa sa mag-asawa na to. Ayan. Marami pong salamat sa inyo, sa inyong panonood sa aming video.
Hmm, salamat.
Ang mga kaibigan ay suportahan niyo po pala natin ang Facebook page ni Kuya Lharz Jumao-as at saka yung kanyang YouTube channel Lharz Jumao-as pa, upang sa darating ng mga araw mga kaibigan ay marami pa pong mga kagaya sa kanila ni Tio Igoy at Tia Miri na amin pong matutulungan at kami po ay maging tulay at daan sa pagbibigay ng tulong sa mga taong higit na nangailangan at deserving at karapat-dapat.
Natulungan talaga.
Oo. Salamat nga po pala.
So, Ate Mere, ayan, masaya ka na ha. <laughs> Meron kayong maisaing bukas at mayroon na rin kayong ano, uh, pangkape.
Gikan ako ni gobyerno no?
Kuya Igoy.
Dili, yo, naay nag-sponsor ani nga taga ibang bansa, gipadalan kang Kuya Larry ang kwarta.
Oo.
Sa inyong kanang bugas, kanang noodles, noodles, saka kape. Igoy, Kuya Igoy, Ate Mary, kami po ay aalis na at sana uh, napasaya namin kayo ngayong araw na to.
Oo.
Po kami.
Oo.
Bye-bye.
Bye-bye.